If your equipment isn't properly set up, you might be missing some of the benefits that stereo can provide.
Check this out.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Ganito kasi yan eh. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong. Mga plato't kutsara na hindi kilala ang tutong. At ang kanin ay singkuti ng gatas na nasa kahon. At kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. Baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
DJ John White.
Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo bang pantakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takoring uling-uling, gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina sa umaga. Aming banyo ang aking inay na may kayaman ang isang kaldero na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumweldo, pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyot asin ang 50 pesos sa maghapoy pagkakasahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bako do. Nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo kaya.
Huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit, ang matama ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Kayo po na nakaupo, Subukan nyo namang tumayo at baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
1, 2, 3, 4, 5, breakdown!